Hindi ka papasa sa board exam kung mahina ka sa analysis. So, ang problema ng marami, nagsasabi sa akin, "Sir, mahina ako sa analysis." Eh, engineering yung course niya. Parang ironic, right? So, paano nga bang gumaling sa analysis? Yan po ang i-discuss natin ngayong araw na ito. Ang principle para gumaling sa analysis, number one, using the rule of maximum exposure. Una kong narinig yung mismong tong word na to kay Engineer Ricardo Asin. Siya yung may record ng pinakamaraming pina-copyright na libro sa Philippine Copyright Office. So, ang ibig sabihin nito, solve as many problems as you can. Don't memorize answer, don't memorize solution, memorize algorithm. Kailangan ang naintindihan mo yung flow ng solution, yung principle ng solution. Parang sa Rubik's Cube, di ba? So, ang dami-dami, parang ang hirap-hirap solve pero ma-amaze ka, merong nakakasolve ng few seconds lang because they memorize yung algorithm. Hindi yung mismong solution, hindi yung mismong answer, kundi yung algorithm, yung flow of solution or principle ng solution. So, number two, repeat solving them again and again. Solve them again and again, as many repetition as possible. Yan yung tinatawag na rule of repetition. The more you repeat, the more you understand it, the more you will be able to memorize the algorithms. Kaya pag susunod na dumating yung problem na similar, automatic yung mga algorithms magbabalik sa'yo. Yung principle, yung galing sa analysis, hindi yan nangyayari overnight. It requires a lot of effort. Rule of maximum exposure, rule of repetition. So para sa maximum exposure, mangangailangan kayo dyan ng mga reference. Punta kayo sa Lazada. So hanapin nyo yung Perfecto Padilla Books. Then nandun yung mga list ng mga books namin. Mas maganda kung makikita nyo, marami kayong list ng problems na pagpipilian. Sa online review natin, araw-araw, meron tayong a take-home exam. So, be sure yung mga take-home exams gagawin nyo. So, hanggang sa muli. Thank you. See you.